Mga ka-Brainiac, handa na ba kayo sa isang mind-blowing episode? Alam niyo bang may isang teknolohiya na kayang mag-isip, matuto, at gumawa ng trabaho ng tao? Ito ang AI o Artificial Intelligence. Pero teka, mawawala na ba ang trabaho natin? O baka naman mas gaganda ang buhay? Yan ang aalamin natin ngayon. Ano ang AI at paano ito gumagana? AI o Artificial Intelligence ay parang super talinong computer na kayang mag-aral, magdesisyon at mag-isip parang J sa Iron Man, pero walang suit si Tony Stark. Paano ito gumagana? Natututo mula sa data. Example, bakit laging lumalabas sa TikTok feed mo ang favorite mong content? AI yan. Bakit alam ng Google ang hinahanap mo bago mo pa i-type? AI rin yan. Yung chatbot sa Shopee o Lazada, bakit parang tao kausap? Salamat sa AI. Ang AI ay may tinatawag machine learning at neural networks. Parang utak ng tao, pero walang sweldo, mga trabahong apektado ng AI. Mga ka-Brainiac, may good news at bad news tayo. Bad news muna, may mga trabahong unti-unting mapapalitan ng AI. 1. Customer Service Representatives. Yung chatbots na sumasagot sa'yo online, mas matalino na sila ngayon, mas mabilis, mas polite, walang lunch break. 2. Cashiers at tellers. Sa ibang bansa, may AI-powered self-checkout machines na. Hindi mo na kailangan dumaan sa cashier. 3. Data entry and admin jobs. Kung trabaho mo ay typing at encoding, AI na ang gagawa niyan, 24/7 nang walang typo. 4. Truck and delivery drivers. May self-driving cars na ngayon. Sa hinaharap, posibleng AI na ang magmamaneho ng trucks at delivery vehicles. 5. Basic content writing and editing. AI na ang ginagamit sa writing, blog posts, at basic news articles. Pero don't worry, mas creative pa rin ang tao. Pero teka lang, hindi lang jobs ang mawawala, mas marami rin ang lilitaw. Ito ang mga future jobs na siguradong booming dahil kay AI. Mga trabahong sisikat dahil sa AI. 1. AI developers and engineers. Sila ang mga utak sa likod ng AI revolution. Kung mahilig ka sa coding at problem solving, ito ang career mo. 2. AI ethics and policy experts. Kailangan natin ng mga tao na magbabantay sa AI para hindi ito magamit sa scams, deepfake videos, at fake news. 3. Robot engineers. Mas maraming robot assistants ang ginagamit sa factories at hospitals. Mas maraming engineers ang kailangan para gawin at ayusin ang mga ito. 4. AI-assisted artists and writers. AI lang ang assistant, hindi ito ang boss. Kaya kung mahilig ka sa graphic design, video editing, at animation, AI lang ang tutulong sa'yo.
5. Virtual reality and augmented reality designers. Gusto mo bang mag-design ng futuristic VR games o AI-powered holograms? Future-proof ang career na to. Kaya tandaan, AI won't take your job, but someone who knows how to use AI will. Paano magbago ang buhay ng tao sa loob ng 5 taon? Sa loob ng 5 taon, AI ang magdadala ng malalaking pagbabago sa mundo. 1. Mas mabilis na trabaho. AI ang gagawa ng mga paulit-ulit na task, kaya mas makaka-focus ang tao sa mas creative at high-level work. 2. AI sa healthcare. Mas mabilis ang pagtukoy ng sakit. Mas matalino ang robot surgeons at posibleng humaba ang buhay ng tao. 3. AI sa education, personalized ang online learning. Parang may sariling tutor ang bawat estudyante. 4. AI sa entertainment. Imagine AI-generated movies, music, at interactive games na eksaktong pasok sa panlasa mo. Exciting! Pero syempre, dapat responsible ang paggamit natin ng AI. AI trivia, mind-blowing facts. Bago tayo matapos, ito ang mga nakakagulat na AI facts. Alam mo ba? May AI na gumawa ng sariling language na hindi maintindihan ng mga scientist. Pinatay agad bago magrebelde. May AI-powered news anchor sa Japan na hindi napapagod, hindi lumiliban, at laging on time sa trabaho. Sana all! AI na ang ginagamit sa paggawa ng CGI sa movies. Kaya kahit si Paul Walker sa Fast and Furious 7, AI na ang nag-render sa kanya. Ang AI ay isang game changer. Depende sa atin kung paano natin ito gagamitin. Para tulungan tayo, hindi palitan. Tanong para sa inyo. Takot ka ba sa AI? O excited ka sa future? Comment down below. Kung gusto niyo pa ng mind-blowing facts at fun learning, don't forget to like, share, and subscribe. Kita-kits sa next video!